Pre, nakita ulit natin si ano, si Philippine Looper.
Di ba ito yun?
Oh, ito.
Ayun.
Ge. Dito na tayo, dito. Yeah.
Kuya.
Basta.
Ay, hello.
<laughs>
Kumusta po?
Okay lang.
Kumain ka na po.
Parang ito yung pinakita ko nung nakaraan.
<laughs>
<laughs> Saan mo kami?
Ano?
Papunta kami sa ano, kuya, papunta kami sa na Naga eh.
Naga muna tayo, Naga
Oo.
Oo, punta kami Naga eh.
ngayon. Saan ko ba kayo nakita? Tagkawayan.
Yun, taga, kilala pa tayo ni kuya.
Oo.
Nakilala tayo?
Tagkawayan. Doon tayo sa lilim, sa lilim.
Kuya, oh, sige po, sige po, doon tayo, doon tayo.
Ah, doon tayo, sige. Dito tayo sa Lilo.
Ito na guys, si Philippine Looper, oh, nandito na sa ano, anong lugar na ba to?
Liboro? Liboro ba to?
Liboro, Liboro.
Liboro, ah, Ragay po, Ragay po.
Liboro? Ah, Ragay na po.
Oh, Ragay na pala to.
Grabe, layo
Kita,
Grabe guys.
lang na.
nandito tayo, Tagkawayan.
Naabutan pa natin dito si kuya, swerte natin.
Oo. Ito.
Naabutan natin si kuya, oh.
Doon tayo sa may lilom.
Oh, doon tayo sa may liliw. Siyempre, papanood mo siya pati.
Ah.
Yan. Ayun guys, oh. Grabe guys, oh, naglalakad siya tapos ganyan kabigat yung dala niya, oh.
Pero ang galing talaga, hindi siya sumasakay, ano?
Oo. Nagano siya, nag-umpisa sa maglakad sa ano, mula Batanes hanggang
So, ano yun? Hulo ba yun? Yung pinaka ano?
oo, hanggang Hulo, hanggang Hulo ang pupunta niya.
Pinakababa?
Ayun guys.
Pinakababa ng Pilipinas?
Naabutan natin siya, oh.
Grabe. Ayan, layo.
Kaya para sa bayan, oh.
Ayan, dito tayo, ano?
Yan. Maano lang tayo, malilom lang. Punta tayo sa malilom.
Ayan, dito tayo.
Grabing init, oh. Sobrang tirik na tirik. Ayan.
Ayan, dito tayo.
Oo. Oh, talagang naglalakad pa rin si Kuya. Sige, lakad pa rin. Lakad, lakad tayo, lakad.
Talagang tiyaga, ano?
Sundan lang, sundan lang natin. Ayan guys, ano. Uy, <laughs>
<laughs> Aso ah.
grabe guys, oh. Ah, bale ano, mula nung Tagkawayan, mula nung naglakad siya sa Tagkawayan, Quezon, ano, nandito na sa sa Liboro, Ragay, dalawang araw pa lang ano.
Pang mag... Oo pa, padalawang araw na.
O pangalawang araw guys na naglalakad siya mula Tagkawayan, Quezon hanggang dito sa Liboro, Ragay.
Oo.
Bale, naglalakad siya ng ilang days na pare. Kasi nung nasa Tagkawayan siya,
Parang ano na siya, ninety-three? Kuya mag... Ay, ninety-one! Ah, ninety-one.
ninety-one, ninety-one.
Ayan, dito muna tayo pahinga.
Yan, yan.
Ayan.
Yun, oh, talagang, yun, si Kuya.
Ayan, ayan, pahinga si kuya.
Kuya, ilang, ilang araw ka na po naglalakad?
ninety-one.
ninety-one days!
ninety-one na!
Oo, ninety-one na.
Ay, grabe. <laughs> ninety-one. Kuya, bakit parang ano,
Break muna ah.
Kumain ka na ba, kuya?
parang, kumain ka na po?
Kakakain, kakakain ko lang.
Kakain mo na.
Oo.
<laughs> Ah, okay, dun sa karinderya ka pala.
Doon, sa hintuan ko kanina ron bago ako lumabas.
Hmm. Saan kuya natulog kagabi?
Sa, ano yun? Kadag, kumaday kaday.
Tagkawayan?
Hmm. Kuya, maano ba?
Ah, kumaday ka tayo.
Hindi ka ba na ano na sobrang init ng panahon? Talagang naglalakad ka?
Init, normal.
Sabi nung mga ano, yung mga nakapanood ng video mo, last video, ano daw ba, pagkatapos po ba ng lakad nyo, ano daw po yung ano, may makukuha daw po ba kayo na ano?
Yung ano, pag na, yung pag na world record tayo, yun talaga yun. Yun ang makukuha natin.
Oo, sa una talaga.
Ibig sabihin kasi, lahat ng pagod mo mawawala pag nakuha natin yun.
Sa una-unahan ano? Oo, sabagay.
Ah, pag nakuha mo yung world record na yun,
World record. Oo.
World record talaga yun, ano?
Kasi ito, pagod lang, yung kapalit naman, sulit yung kapalit.
Mm. Kuya, yung upload namin video nung nakaraan, umabot ng ano? two million.
two million yun.
Oh, congrats,
Oo.
Nag two million
congrats.
<laughs>
Congrats, umabot na kayo ng two million.
Tapos ilagay namin yung page mo doon para makilala ka. Kami ngayon, kuya, kuya papuntang Naga. Gusto mo sumabay?
Mm.
Ayun.
Sumabay, nakamotor kayong dalawa, nakaliglalakad ako.
Motor, pwede.
Hindi, bawal ako sumakay.
Ay, bawal ba sumakay?
<laughs> Bawal ako sumakay.